Lakad na siya.
Ayan, ganda ng place, mga kapogi.
Roro, stay there, ah.
Roro, what are you doing? We're here. Yan. Ito yung gustong-gusto kong ano, oh, yung nadadaan ka sa ano, sa gitna ng mga puno. Ayan, sa lilim. Ayan, oh. Talaga yung paborito kong mga view. Ayan. Hello, guys. <laughs> Ayan, no? Saan ka pa? Sulit na sulit, libre lang po. Walang bayad ang parking ano. Parking lot. Ayan. Libre lahat. Magdala lang kayo ng pagkain niyo. Pero may binibilan dito ng mga grills. Ayan. Ayan. Bonding time with the family.
This is mustard and ketchup. But I have some green. No one would see any. More the green.
Kahit wala ka na pong dala dito, oh. Maganda talaga ng lugar.
Green ketchup.
Bibili ka lang dyan sa may ano, yan oh, burger stand.
No, that's for dipping fries, Roro. My coffee.
Rain. Baby. Rain, rain.
Okay na. Nice place. Ganda ng pwesto namin, no? Ayan, may lilim. Ay, thank you, Lord. Enjoy na enjoy ang mga bata. To the shore.
Ganda ng place. Ganda yun. Yan oh, may water splash. Water splash. Para sa mga kids. Ang ganda ng venue talaga, oh. Tapos merong ano, yung slide. Ang ganda. Yan, ganda, oh. Ganda ng place. Oh, both of you. Three of you. Rain, Rain. Roro. Oh, here, oh. Hi, Rain, Rain. Rain, Papa. Oh, there, oh, Rain, oh, Rain. Go there, Achi. Achi. Here, oh.
Guys, come. Guys, go inside.
<laughs> Uh-oh. Maganda, oh. Ayan, maganda yung place talaga. Ito talaga yung gusto ko eh, na place eh. Ayan. Ang ganda ng lugar, oh. Talagang ang lapad. Pwede nga dito mga mag-gathering-gathering. Oh. Yung washroom, malaki rin. Talagang maganda siya. Tapos may mga lamesa rin, no? Kung gusto nyo, yung mag-gathering kayo ng family, yan, oh. Wow, picnic picnic. Ganda, the best. Pag may mga anak po kayo, maganda dito talaga.